Nasa halos 2,000 pamilya ang nawala ng tirahan dahil sa malaking sunog sa Tondo, Maynila nitong weekend. Tinatayang nasa higit 2.5 million pesos ang halaga ng mga ari-ariang natupok. Si Denise Osorio sa detalye.
Nagsimula ang sunog bandang 11:44 ng umaga at mabilis na kumalat sa masikip na lugar ng Aroma Temporary Housing Site. Lalong lumala ang sunog dahil sa malakas na hangin na mabilis tumupok sa 12 gusaling yari sa magagaan na materyales, pati na ang isang gusali kung saang nadali ang harapan. Agad na rumesponde ang Bureau of Fire Protection o BFP at itinaas ang alarma sa Task Force Alpha bandang 12:24 ng tanghali at kalaunan ay Task Force Bravo bandang 1:33 ng hapon. Mahigit 40 truck ng bumbero mula sa Maynila at mga kalapit na distrito ang nagtulungan sa Philippine Air Force na nagdeploy ng isang helicopter na may dalang Bambi bucket upang makatulong sa pag-apula ng apoy. Sa kabila ng kanilang pagsusumikap, idineklarang kontrolado na ang sunog. Sa kasagsagan nito, nagdulot ang sunog ng malaking pagsisikip ng trapiko, lalo na sa Road 10 at mga kalapit na lugar na daungan. Base sa initial findings, tinatayang higit sa 1,687 na pamilya at posible pang umabot ng lagpas 2,000 pamilya o higit sa 5,000 katao ang nawalan ng tirahan na may pinsalang aabot sa humigit kumulang 2.5 million pesos. Ayon kay Barangay Kagawad Marlene Tumboko, aabutin ng humigit kumulang isang linggo upang tuluyang maalis ang mga bakal sa nasunugang area at gawing ligtas ang lugar para sa pagbabalik ng mga residente kung saan pantay-pantay na paghahatian ang lugar sa mga pamilya.
Kami po dito sa amin sa barangay, kami mga barangay officials, nagtutulong-tulong po kapag mayroong ganun sakuna, tulong-tulong po kami, puntahan sila, palikasin, tulungan yung aming mga bombero.
7 residente ang nagtamo ng bahagyang mga sugat, ngunit sa kabutihang palad, walang naiulat na nasawi at walang nawawalang tao, bagamat may ilang pamilya ang nagkahiwalay dahil nailagay sila sa magkakaibang evacuation center. Si Agnes Villanueva at ang kanyang pamilya, hindi pa maisip kung paano sila makakabangon mula sa nadulot ng sunog.
Hindi po namin alam kung paano kami mag-uumpisa uli sa dagok na binigay sa amin. Lahat kasi, lahat-lahat, wala po. Ito lang pong dagok na ito umabot sa amin.
Nagtayo ng mga evacuation center sa Barangay 105 at 106 at sa Vicente Lim Elementary School upang magbigay ng pansamantalang tirahan at pangunahing pangangailangan sa mga pamilyang nawalan ng tahanan. Bumisita na rin sina Manila Mayor Honey Lacuna at Vice Mayor Yul Servo habang maraming lokal na pamahalaan kabilang ang Bacoor City ang nagpadala ng tulong tulad ng relief supplies at malinis na inuming tubig mula sa Department of Social Welfare and Development.
Nananawagan si Barangay 105 Chairman Elenita Reyes, kasama ang mga naapektuhang residente, sa administrasyon na tulungan silang makabangon at muling itayo ang kanilang mga buhay.
Siyempre, humingi po kami ng tulong sa ating presidente dahil alam namin yung lugar na yun hindi naman po sa amin, hindi po sa kanila. Kaya po ang aming iniiling ko po sa ating presidente, pinapaabot ko po sana sa kanya, sana mabigyan po sana ng pabahay ang ating mga residente.
Samantala, bilang pagkakaisa ng komunidad, dumating ang ilang mga residente mula sa ibang mga kalapit na barangay, sakay ng mga motorsiklo at tricycle, upang magbigay ng almusal sa mga nawalan ng tahanan. Sa kasalukuyan, iniimbestigahan pa ng BFP ang sanhi ng sunog. Denisse Osorio, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.